Sige. Sige, Adrian. On ang putahi nga imong giluto ganina? Sa on sa ngalan? Saumagin. Ha? Saumagin. Ah, busog this... na ka? Kaya? Nabusog ko kay first time na ako. lamit ka ayo. Ganahan ko sa katong nga imong gihimo kini. Ah, sige Ganahan ka. Ganahan yun ko. Oh, sige, mag-istorya dahil, ko. Ah, ba Bahin sa pamaagi, sa paghimo, sa kini mm pero Kin ayaw ka mag-istorya, mm -hmm. asa gikan ang putahe? Kining, ah, kwan. Kining is, ah, uh, isa ka specialty. Ah. Special ka ayaw sa Germany, Southern Germany. mm -hmm. O, kining Zalma, na sa medyo dakan region sa Southern Germany, o, pero na kalahian sa sulot. Kaya na isulot sa, kining, tungol sa baboy. Mm -hmm. O kining special nga among uh, atong ikaon karon gabi. Uh, kining sulod is ang putahi, ang resibo gikan sa sitio sa akong mama. Ang resipi. Ang resipi. O gikan sa sitio sa akong mama. Ah. So special ka ayo murag mm, kay sana o kapit sana o tunga katuig ko diri sa Pilipinas so timinon ako uh, ang mga pagkaon sa Germany so pura makalipay ang akong kasing-kasing kung na maka maka makaon ko kini mga special nalipay sabi. me ah, maayo <laughs> sige so ang proseso ang mm -hmm. kinahanglan isa ka tungol sa baboy mm -hmm. so sa sa akong case kini mm, maminaw lang ko na oh ako mga amigo ma sila og baboy dayon ang ko sa ila pwede pwede na ko ang ang uh, Ah, uh, nadunggan ni mo oh, na mo nimo na magihaw na sila mm -hmm. so nangay nang ko og oh, kinanglan isa ka tungol sa baboy limpyo gyot, importante kana og tibuok pa mm -hmm. ayaw mag hiwa sa mga halang-halang kay la kanang asukan sige <laughs> okay. dayon ang kinahanglan pud mga daan nga pan pwede pud presko nga pan pero mm -hmm. ang kasagara is kung naay mga daan nga pan dili ilabay mm ipondo lang isip para sa kining sudan ah. para dili man sayang oo oo oh, oh. maayo oh. <laughs> dayon um ka kayo ang parsley, Um, nakita ko ganina sa merkado ko presko ng parsley gikan sa lantapan. Mm -hmm. 200 grams na yung duha ka nga puting na sibuyas butter ug mga asin nutmeg coriander paminta kini tanan mga kinangilan. mga kaon mga lamas mga lamas o oh, mm -hmm. mga ingredients mm tayon -hmm primero na kinahanglan ma maglimpyo ayo, kinim, tumul, o kini tungoy o magamit o dakan asin mm. so magbudan ang kining sa sa tubig o dakan asin mm -hmm. dito ma si ihumul o oh, ihumul yow oh, sakto man ihumul ang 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 tu tumol ano sa man tumol tumol kalimutan ko ayol uh, oh, ko ang sa sa tubig nga naidakan asin mm -hmm. para mo hawak kining murag medyo asid nga plema ah Kay, para matangtang oh matangtang kana pwede mawala oh pinanglan pa ko haon kini Oo, oh, oh pero matangtang tungo sa asin mm -hmm. dahon ako gi- ni kamay kining mga parsley o sibuyas mm -hmm. sa butter. Dili sakto, dili ma brown kining kamayra para para medyo kining glass o pwede magtano <laughs> sa maambot man. Basta mo, basta mo, init lang. Oh, uh, basta init lang. Mm -hmm. Medyo, yeah. Medyo lahi ang tanawan. Pero dili brown ang sibuyas. Oh, oh. Dahil pakahuman, ma Ah, itlog di ay nakalimot ko sa mga lamas na itlog. Importante, lima ka itlog. Mm -hmm. So, akong ang sunod nga pamagi, mag ka mga kining pan nga gihiwaon -hih ng mga gamay na mm -hmm. dice. Uh, isagol, isagol ka kining um, pan, kinin mga itlog, kay mga um, parsley o sibuyas, mm -hmm. ang mga paminta, coriander, um, nutmeg, uh, asin. Ang na mga lamas, <laughs> basically. Kisagol <laughs> mm -hmm. ka, ayaw gud. Dayon kung medyo... Saan sa'yo mong gamit mantika? Oo. Oh. So, kung medyo uga, kining minasa, kinang lang magmasag Kung uh -oh. minasa, medyo uga pa, kisagol lang ang kamay nga mantika mm. or um, mantika. Adili, pero gatas. Aw oh, gatas. Pwede man gang, gamay kaayo mantika pero adili Kasi ano gatas di ay gatas o tubig mm -hmm. bendi, pero mas kami ang gatas mm -hmm. kung aka gatas sa palay. Dili gatas nga powder, gatas nga basa. Liquid <laughs> na oh. Na liquid Oo, Oh, oh. sigi. Para dili uga kaayo ang, ang sulud. Mm -hmm. da, yun, kung uh, kinanglan ka ikuha kining minasa o ibutang sa sulod sa tiyan o sa, sa tungol sa baboy ah uh, yeah. una ko ibutang sa kalaha kalkalha ang gimasa ah dili ah sige dili. sa so, tungol de ay sa, oh, sa, sulod sa tungol sa sulod sa tungol mm -hmm. so kining tungol na ay depende sa pag sa dig-ihaw na ay duha o tulo ka apring na parte so kinanglan, mm -hmm. Kikoton, I-hikot. o oh, kinahanglan hikot kining apring nga parte mm -hmm. sa kining paingon sa um, tinai uh, para sirado oh first this one sira o sirado kiyot para walay sulot o gawas uh -oh. so primero i ihikot ka, ka kining um, o oh, kining mugawas <laughs> kining kuan <laughs> agian sa sa mga tinai pagkahuman Isulod ang kanan mga... ang tanan... ...gimas... ...gimasa... ...gimasa nga uh, lamas oh, oh. ng ingredients sa sulot sa tiyan. Kung uh -huh. ang tiyan, kinahanglan ibalik. So, ang... Uh, ...ang ginag-tungol. Ang sulot sa tungol, kinahanglan mugawas Balihon. o bali balihon. Balihon kyo. Para okay. sa gawas, ang kinagsulot. Uh Huwag ang kawas <laughs> sulod ang sulod gawas. kawas nga sa sulod <laughs> oh sakto <laughs> sige tayon kung sa sulod na ang mga uh, ang kining minasa kinahanglan na i-isera po ang ang uban na mga apri nga parte oo oh, oh, depende sa pagiha kung isa o duha o duha ka na bibilin ang gigamit murat murat pc Muna pising nga gamay, pwede itahi, itahi. Pwede tahi on. Pwede tahi on. Pero sa ako, pahit sa ng lang. Pisi lang. Or mm -hmm. dili tahi. Oo, oh, dili tahi. Okay. Dili ko nakatahi. Nakahikot lang ko. Okay. O, oh, yeah. Okay lang. wala yung sulod. Mm -hmm. <laughs> wala yung gawas. Basta dili mausik ang mga lamas sa sulod. Oo. Oh, oh, oh. Okay. murag, i lang o chada mo mm -hmm. round o ibutang sa kalhang na eh tubig buk, na bukay na tubig mm -hmm. o kinahanglan ng agon uh, agon huh? tugangan o ilung ag ilung ag kinahanglan ilung ag uh -huh. ang kining tungol o tulok ka oras tulok ka oras tulo oh, tulok ka oras pero dili init ayo kining 100 degrees lang yun ah, sa dili init ka ayo para hinay hinay lang magbukay kung dili sa oven ang 100 degrees wala ta kahibalo hmm? kung kahoy ang gamiton pero ka, oh na na makahibalo ka tungod sa mag kuan sa sa, sa paglihok sa tubig magbukal hmm? Oh, magbuka Kung hindi mo kaayo ang tubig, magbuka eh kaayo. Init na. Okay, sige. Kinahang lang kamayan kamay, kamay lang, ang, ang kainit mm -hmm. sa, sa um, ibabaw sa kalha. Mm -hmm. Tayo yung pakahuman ka oras, eh, lang kini tungol o ibutang sa kaldero nga na ay battery gamay okay, mm -hmm. o tayo ang sin kada kada kilit uh, Bali-balihon. Oh, bali-balihon para i-brown ang kanan mga ah, kilit si. oh. sa kining tungol. Pagka humanaan na andam na, <laughs> <laughs> o oh, humana, pwede na ako ni gihiwaon nako og so, giandam na ko ang giandam gi ang mga slices diri sa kini mm -mm, sa so, plato uh wala na hurot na uh <laughs> so yeah dayo nang sides pwede man kining sauerkraut. kana kana murag kabit gihapon what mm -hmm. nga aslum <laughs> uh -oh. may just mga gravy mga sauce Ah. o kining mga... Uh, uh, <laughs> kining mga wala kaya po. rito nga patatas. Uh, oh. oh. Dapat mga lahi uh, nga sites, depende po sa unsa ang sulot sa, sa kining tungol, na sa baboy. Mm. -hmm. O kaya ka na ang classic kayo uh, nga uh, German dish. Nagkaon ka din rin nga morag na nadumduman ni mo ang imong pamilya sa Germany? Oo. Oh, Pero na Nagtawag po ni sa akong mama o ako kanina buntag kay kung isa oras akong, akong uh, ang kadugay sa akong pagtawag kay wala ko ihano kanang primero yun uh, gisulayan nako ang kining kining nga putahi oh. so ang sa hangalan? sa umar basta sa una sa umagin uh, pagpuyo ko sa salayo dili sa balay paggawas ko kay estudyante ko, kasagara dili ko ma, uh, wala ko nagtawag sa akong mama. Pero kung na ako ay bahit sa isa ka putahi, ang panahon na nagtawag ko sa akong mama. Mm. dayon hmm. uh, na ni bahit sa tanan mga pariente, problema, <laughs> mga tsada. <kan> <laughs> ah, Nagumusta dayon. Oh. Nagtawag masab ko sa akong mama atong nagpatabang ko magluto ubi ko. Hmm kaya wala akong kahibalo. Oh, <laughs> Sige, salamat kaayo sa imong pag-share pa sa imong bago nga putahi diri sa amo. Og ganahan kaayo mi kay first time namo mo oh. magkaon og sau sh magin. Salamat sa imong pagtilaw. <laughs> Sige, <laughs> Sige, salamat kaayo.